Hello guys, maayong gabi sa inyong tanan. Magpahabol ta para sa 9 PM draw. Congratulations sa atong guide karon, 2 hits ta, no. So daan pa ko sa inyo ha. Gayon ko sa inyo gabi na mobawi ta karong adlaw, no, mga idol. So congratulations sa ato ang target atong last to, mga idol ha, na ato ang naka-DTB. Naka-DTB ni mga idol ha, ang ano ato ang 598 naka-DTB na siya. Giingon ba ako, gi-explain ako sa inyo ganina kung nakapaminaw mo, naka-DTB na. Nag-ingon pa ko sa inyo, take note ang 58 og ang 98, 58 og ang 98 naka-DTB. Nag-ingon ko sa inyo ha, pwede nyo lastuhan. So target ang ato ang 98 lasto. Doble ang daog nato mga boss, no, kay ang atong 58 pod, ay 58 ato ang 598, naka-DTB po na siya. Ato nang gibutang didto. Ha? Nasa una napagid na sa tuang kuan mga idol, nasa tuan ng gibutang dito sa pinakauna nato na gisuwat dito sa tuang board, di ba? So klaro kay na mga idol ha, daog ta. So karon sa para sa 9 PM draw magpahabol ta mga idol. O ganahan mo ani mo sabay, sabay lang ninyo mga idol, no. Okay, start na ta. 2 hits ta karong adlaw. Og ang eskalera, nag-eskalera gyud, no. Daan pa lagi ang eskalera, sige ko remind sa inyo mga idol. Ang eskalera mga idol, duha ra nakabuok ang gihatag sa inyo didto ha sa atong regular na upload ganiha. So mga idol, ang tawag gihapon ninyo atong regular na upload kay basin karon sa 9 PM na imubuhagay didto karon. Balikin ninyo mga idol lang taw ha, remind lang nako sa inyo ha og ato ang gi-advance gabi pod na regalo og partial combi og special combination. Basi ganahan mo. So poste pod ato ang kan ganina, no, ato ang pamuste sa 2 PM kay 5763 man. So ni poste ang 5, no mga idol. So kung nakakuha mo, nakapick mo eksakto, congratulations sa inyo mga idol ha. So karon mo ni atong pahabol, no. Ay mami chopper day karon sa 9 PM mga idol, ang dad-an ninyo kung mami chopper ha, 185. Okay, 185, 189. Og mami chopper mga idol ha, 186. Mo ni akong base kung mamit sa pair manggani karon mga idol muna. So pag target og rumble mo ani mga idol oh, og ganahan mo ani pick upan na ninyo mga idol. Ha? Og mamit sa pair ba? Mamit sa pair og ganahan mo ha? Kana pick upan na ninyo mga idol. Okay? So karon og ganahan po mag MCA, na po koy MCA na based MCA kaniya. Okay? Mo pud niya akong based MCA mga idol oh. Og ganahan mo pag target og rumble pud mo ana. Ha? Okay? Og i-appeal lang pud ninyo mga idol atong gihatag ganina ang 8 kaning 785. Okay? 785 ang shadow ra ba ninyo mga idol kay 302. Basin niya itagak ni Lolo karon sa 9 PM, ay di po kakumpiyansahan. Pero kini pwede niyo balikan ha mga idol ha, ang 302. Pwede niyo balikan ni mga idol ang 202, 202.
202 2 302, ano ba yan? <laughs> 302 pala mga idol. Sorry, sorry. Nagkabulbul na ako. Pasensya na mga idol ha, hindi ako nakapagpahabol kanina sa 5 PM draw kaya na busy ko. Pero kung nakapagpahabol ko, murag gihapon mahatag na ako na sa inyo mga idol kay mo man ato ang eskalera pod. Okay, sige, always ra ba ko remind sa inyo ha. So direta sa atong pahabol. 97 ta, 97 or 79. So mo pattern gani ni mga idol karon, bingo gini ron mga idol, mo pattern ni siya. Okay? Respetare lang ha mga idol. Og mo pattern ni siya karon, bingo ni. Tulo ni kabuk mga idol. Okay? Ayan. Og mo pattern lang ni karon, bingo na. 970, 971 og 975. Target rumble. Okay? Always gid pag target og rumble mo mga idol ha, mong patad man gani mo. So mura na mga idol ato ang kuan. Oy, oy, ang ato day pamusti no. <laughs> Okay, screenshot mga idol, screenshot. Basig tuwaron mga idol ha, respetaran niyo og tuwad ha. Kana mahimo nang sa ice, sa ice. Okay, sa ice. Ayan. Muna iyang tuwad mga idol ha. Mahimo na siyang 671, 675, 670. Okay? Muna iyang tuwad. Respetari lang ang tuwad mga idol. Kay basig tuwaro ni Lolo. Okay? Respetar lang sa tuwad, respetari lang. Okay, ang ato ang pamusti day karon, poste nato sa 9 PM draw para sa 9 PM draw. So congratulations lang sa mga nagsalig sa tuang guide no. So gisalig mo mga idol sa tuang mga guide, congratulations sa inyo ha kung yung gisaligan. 582. Okay, 582, respetari mga idol, target rumble 582. Delikado ang 582. Okay, og may MCA 782. Og napo dira ang 752. Na, kung mag-MCA man gani na siya mga idol, okay? Good luck mga idol o God bless sa inyong tanan. Mura na to ang guide karon sa 9 PM draw, pahabol o ganahan mo ana, respetare lang ninyo, sabay lang ninyo mga idol. Okay, out na ko mga idol og daghan salamat sa inyong tanan no, sa mga nagpadayon og sa mga solid ra no. Shout out sa inyong tanan. Okay, sa mga wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para ma-update mo mga idol sa atong mga video na gina-upload tag adlaw. Tuplokan na ninyo idol, mga idol ang bell button dyan para ma-update mo. Og dili ninyo ma-notify, pag dili mo ma-notify sa atong upload, pwede mo ninyo i-search lang ato ang mga atong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Pero kung i-search na ninyo mga idol, ang mabugawas dira kay BOSSREN 3D Vlog ang mugawas. I-click lang na ninyo mga idol kay mo gawas na natong channel, okay? Good luck mga idol o God bless o hope na makadaog ta karon sa 9 PM draw, no? Bye bye mga idol. Amping mo kanunay.